Maraming salamat sa mga fans, friends, admirers natin, supporters. Pinagtatanggol tayo sa mga nanlalait, ng mga nagbabash sa akin. Thank you, appreciate you all. Tapos nakakatuwa naman kasi dahil dyan, trending tayo. And then, may tawagin natin isang tito na may isang network na gusto tayong i-guest. Pero walang talent fee. Pang-gas man lang. Ano ba yun? Pang-parking. Lugi, di ba sila lang yung kikita, ma-monetize. Grabe naman sila. Big company, big network. Tapos meron naman isang newscaster. Ang laki ng following niya. Tapos may pinapalabas rin sa isang TV network. Ayaw talaga, pang-gas man lang, wala. Grabe, ano, sila lang kikita. Tapos ano nila ako, i-clickbait nila ako. Kawawang buhay ni Carlos Agassi, ganito na siya ngayon. Pati si Serena Agassi. Di ba, yung mga napag-iwanan na, mamamatay na. <laughs> Di ba, yung mga may cancer, baog, o kung ano man, grabe sila, no? Sila lang selfish. Anyways, tandaan nyo, do unto others what you want others to do unto you. Tama kayo, mali ako na siya, Doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys. God bless. May mga invite tayo sa judging, ribbon cutting, papabati na happy birthday, papa-shoutout, invite tayo sa ibang bansa, tapos kukuriputin tayo, gagawin tayo economy. Which matanda na ako, hindi na kaya ng likod ko. Yung sakit nun, di ba? Tsaka, di ba, I mean, kung may lakas ng loob kayo magdala ng artist, know your value, guys. Kasi once na, ako sa experience ko, once na binaba niyo yung TF niyo, mahirapan na yan itaas. Tapos yung utang na loob, babawi, babawi. 20 years na, hindi pa nakakabawi. Naging vice mayor, mayor, senator, wala. So, yun lang. Kasi mga marites, chismosa, chismosa na reporter, ang laki ng following, wala man lang pang gas o pang burger. Buti pa yung mga nagra-rap, nag-inquire, hindi lang kaya budget. Tapos yung isa na may bibilhin sa'yo, ay, baba nga lang ng budget. Sana naman taas-taasan nyo naman, di ba? Kahit pa paano, 30 years na sa industry, 31, Carlos Agassi. Sana naman, di ba guys? Kayo naman, para mag-enjoy tayo lahat. Yun, God bless.